Yun, muli po ay isang magandang magandang umaga mga kabagis. Sa kasalukuyan po ay may nangunguha nung itinanim nating pitsay at saka mustasa. Ayan po yan. Ang ating tanim na mustasa. Pinipili ni Mrs. yung malalaki na. Kasi po ay lahing Batanggen niya yan. Mahilig po sa burong mustasa. Yan. Palibasa po mga kabagis, napasuo tayo sa kung saan saan. Pabaya natin oh. Pinasok ng maraming damo. Pero yung ating itinanim na gulayin, lumalaban naman oh, yun, oh. May makukuha tayong gulay. Hindi tayo lugi sa pagkakatanim. Pwede na po talagang i-harvest kasi malalapad na yung dahon. Oh. Ang problema, mayroong mga pumapasok na kambing. Yan. Yan po ang kalaban ng naghahalaman kasi, kambing. Hindi naman natin pwedeng gulpihin yung kambing. Kawawa. Pwede siguro haluan natin ng mustasa. Kung ito po mga kabagis na alagaan, baka mas malalaki pa sa rito. Ang problema, palayas-layas tayo eh. Kung saan saan tayo punta ng punta. Yan. Kaya yung ating tanim, pinasok na ng damo. Hindi na natin nalinisan. Ay, niyapakan ng iba. Yan, hindi na po nakita ni Mrs. yung gulay at saka yung damo. Natapakan na rin. Palibasa nga, magkahalo na.
Ayun pa, malaki.
Damo at saka gulay. Ito pa, meron pa tayong pwede rito. Masarap po ang binuro nito mga kabagis. Paboritong paborito ito ng mga taga Batangas.
Pang-asin lang to eh, hindi to pwede pamigay.
Ba, pang sarili.
Yan na po mga kabagis. Tinatanggal na ni Mrs. doon sa katawan yung mga dahon. At mamaya po, lalamasin niya sa asin. Tapos saka ibuburo. Ipapanood ko po sa inyo kung paano paggawa ng buro. Para doon sa mga hindi maalam, ay makakuha kayo ng idea. Doon naman sa maalam, ay sabihin nyo kung tama o mali yung aming proseso. Abangan nyo po mga kabagis. Yan po mga kabagis, yung ating gagawing burong mustasa. Gagayatin muna. Gagayatin po ng, sabi nga ay bite size. Para madaling kainin. Yan pong tanim natin yan mga kabagis. Wala po yung pesticide. Wala po yung abono. Dahil nga po pang sarili laang. Para kahit paano makakain tayo ng gulay na walang kemikal. Hindi na po natin inisprehan. Hindi na natin inabonuhan. Pero siguro po kung yan ay may abono, mas malalaki yan. Kaya lang hindi kakainin naman natin, eh, may chemical pa rin. Mas maganda po yung natural na laki ng mustasa. Pero awa po naman Diyos mga kabagis, wala namang masyadong sira yung kanyang dahon. Hindi dinadapuan ng insekto. Abangan niyo po mga kabagis ang susunod pang gagawin niya ni Mrs. Ayan, meron po tayong hugas bigas. Atin pong pakukuluan. Pero lalagyan po natin ng konting asin para magkaroon ng lasa. Ayan po, tapos na gayatin yung ating mustasa. Nilagyan din po ng asin at tawag dito, lalamasin.
Ulod. Kasi maliit ako.
Tatanggalin po yung ibang katas mga kabagis. Kasi napakapait niyan pagka yung hindi tatanggalin yung ibang katas. Lagyan na po natin ng asin yung ating hugas bigas. Tikman po natin ang ating inilagay na asin kung hindi masyadong maalat. Ayun. Pwede na po mga kabagis. Yan po yung pagka napakulo natin, atin naman palalamigin. Pagka malamig na, saka natin ilalagay yung ano, saka natin ibubuhos dun sa ginayat na mustasa. Yan na lang po mga kabagis ang naging dami ng ating mustasa. Kanina ang dami, ngayon kakaunti na. Hindi ko malaman, baka tinago ni Messi sa bulsa.
Naiiyak na nga ako eh. Askad kaya.
Ano po mga kabagis, matapang ang amoy. Matapang ang amoy ng ano. Kung hindi po natin aalisin yung katas niya, napakapait po niyan. Tiyaga, tiyaga, pagpiga. Yan mga kabagis, kulong-kulo na po yung ating hugas bigas. Patay na po natin apoy. Yan po yung ating palalamigin bago natin ilagay doon sa dahon ng mustasa. Ayan mga kabagis, ito na po yung ating mustasa. At ito naman yung ating hugas bigas. Pagsasamahin na natin. Parang kakunti ang sabaw ah.
Tama na yun.
Sabi po ni Mrs., tama na rin dami ng sabaw.
Tama na yung pantay.
Ayos na yan. Yan po yung palalampasin natin ng mga 2 araw. Pwede na po natin kainin yan. Sigurado masarap na ang lasa niyan. Ayun, hanggang sa muli po mga kabagis. At aantay natin ang 2 araw bago natin kainin na rin. At makatikim naman tayo ng sariling luto natin na mustasa. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood at saka sa mga manonood. Sa mga subscriber, maraming maraming salamat po sa inyo. Muli po, ito ang inyong abang lingkod, TATAYNITOKSMOTO, nag-iiwan ng isang magandang magandang araw. Mag-ingat po tayo lahat. Magandang araw po.